So magandang tanghali po mga ka-P J. So iri po ang daan po pagpunta doon sa sa Wawa Dam po ito mga ka-P J. So actually nandito na po tayo sa gilid-gilid. So dito po sa kabila natin po dyan, yan na po mga ano na yan, mga tubig na dumaragasa po mga ka-P J. So ayan na po siya mga ka-P J. So pagkaka, kung magkamali lang po ang daan natin dito, pagbagsak mo po dyan, ayan, tubig. <laughs> So tingnan ninyo, parang papasok tayo sa may ano ng ano. Ayan o. So marami din po yung mga motor dito nakaparada. Yung mga taga doon yung nakatira sa dulo. Pagdating po doon sa dyan po mismo sa may ano dyan, at uh, magbabangka na naman po sila papunta doon sa kanila po mga ka-P J. So tingnan ninyo, unique po ano. Unique po talaga mga ka-P J papunta rito. Ayan. Ayan na po tayo. Ayan o. So tingnan ninyo po, ang ganda po dito po mga ka-P J. Pagmasdan ninyo mga ka-P J, magandang magandang tanghali po sa inyo lahat. So ulitin natin, nandito po tayo sa Rodriguez Rizal po mga ka-P J. Sa Wawa Dam po mga ka-P J. Ayan po yung pagpasok. Ayan ang mga motor nila po mga ka-P J. Po, so akyat pa po tayo sa munting daanan po dito. So ayan. Ayan po mga ka-P J, ang bumubungad po sa atin. Ayan o. Ayan. So ito po ang bumubungad po sa atin. Ito po sa kagandahan po nitong Wawa Dam po mga ka-P J. Ayan o. Ayan na o. Oh. Ayan po. So dumadaan lang po tayo sa gilid-gilid mga ka-P J. Pagdating natin dito, akyat tayo. Tapos ayan po, makikita po natin mga ka-P J. Ayan. And then dito po tayo. Dito po tayo para makapunta po tayo doon sa mga bangka nila mga ka-P J. Andun po sa dulo. So andun po yung ginagawang ano, ginagawang dam po mga ka-P J. Sa dulong-dulo po yon. So dapat po magbangka po po muna tayo bago tayo makarating doon sa ginagawang dam po. Malaking dam po yun mga ka-P J. So ayan. Ito po dinadaanan po natin mga ka-P J. Sa parang sa ano tayo. Ayan. Puntahan po ninyo rito. Pwede po kayo maglibot dito po mga ka-P J. Nagulat ako sa lakas ng ano, sa lakas ano ng, ng tubig. Oo.
Ayun po yung mga bangka nila, ayun po yung mga bangkero. So, ali po kayo, punta po tayo doon mga ka-B J. So mga ka-B J, ito po yung bangka nila. Ito po yung bangka nila pag tayo ay uh, pupunta po doon sa baryo nila doon sa malayo. Ito po ang sinasakyan mga ka-B J, mga bangka. Nakasakay na rin po ako sa mga ganito mga ka-B J, pupunta doon sa sa dulo. Meron po na ginagawang dam doon sa dulo po mga ka-B J nung panahon po ni uh, Tatay Digong pa yon. So hindi ko alam kung tapos na po yon. Pero ang gumagawa po doon, uh, mga Intsik. Kaya ang tawag po nila rito, dam daw po ng Intsik yon. <laughs> Nung nandito ako. No, kasi nakarating po ako doon mga ka-B J, last three years na ata. Nag-vlog din po ako doon. Makita ninyo rin po dyan sa ano ko, sa YouTube channel ko po. Meron po ako dyan na dito po. Dito rin ako nag-vlog na. Ayun po yung baba kanina po mga ka-B J. Ang tubig na ito, ere po ang baba niya po nito mga ka-B J. Papunta po ito sa uh, Marikina River. Doon po sa binablog po natin kung nakaraan nakita ninyo po. Pag umaapaw na po yung Marikina River na yon, ito po ang tubig dito, galing po dito yan. Na sobra na po ang dami ng tubig mga ka-B J. So siguro pag nangyari na yung dam doon, baka hindi na po gaano yan ma, ano, uh, aapaw doon sa Marikina River, hindi na po lulubog ang Marikina dahil doon na po nagkocontrol pag nangyari na po yung dam doon po mga ka-B J. So ayan na po mga ka-B J, umalis na po yung bangkero. Ayan. Kahit dalawa lang pala, hinahatid pala nila kahit dalawang tao lang. Oh. Yun po kasarapan dito, hindi punuan. Kasi kung punuan ako, baka abutin ka dyan ng siyam-siyam. <laughs> Pag ganitong panahon po mga ka-B J, umuulan na naman. So mga ka-B J, andito po tayo sa medyo bandang dulo na po tayo mga ka-B J. Ayan, yan po ang bibiyahe po yan. Bumibiyahe po yung mga ka-B J papunta doon. So yung mga ito mga driver ng pambot na yan, nakasakay po ako dyan, napaka ano, napakababaw po yung ano, yung paligid, talaga napakahusay, napakahusay po talaga. Ginilid-gilid niya lang, ano. Ang kapaligiran po ng puros bato po eh. Pero kayang-kaya po nila mga ka-B J. Malayo pa po yung mga ka-B J. Ando po yung dam sa dulo. May dam doon sa dulo po mga ka-B J. Yun po ginagawa ng ano, ng mga Intsik doon. So mga ka-B J, oh, yun oh. So mga ka-B J, pagmasdan ninyo ang ang lakas, ang lakas talaga ng impact ng tubig oh. Ayan po, ang impact ng tubig po, napakalakas. So magandang tanghali po mga ka-B J. So mga ka-B J, nandito po tayo sa dam ng ano, ng uh, Wawa Dam po.
So, napakaganda naman ito. Grabe ano. Para tayo na sa ibang bansa oh. Pagka ganito po mga ka-B J. Ang lakas ng impact ng tubig ng mga ka-B J oh. Ang lakas, grabe. At uh, nakapunta rin po tayo sa mga ibang falls nung araw pero hindi naman po ganito ang ano niya, magkakaiba po. Sa bagay, mga falls po, magkaiba-ibang ano po yan. Magkaiba-ibang disenyo po. So, bukod tanging iba po ito mga ka-B J, wala po nagharang sa kanya, dire-diretso po yung tubig bumababa. Kung hanggang kailan po ang gusto niya, kung hanggang kailan po ang lakas niya. So, yun po ang mailabas na po mga ka-B J. Open po ito ng tubig galing sa bundok. Nasa Rodriguez Rizal po tayo mga ka-B J. Yun po, yung mga tubig po sa kabundukan, yun po. Ah, yun po, todo po ang lakas ng dating ng tubig po mga ka-B J. So, meron po ginagawang dam doon sa bandang taas, so hindi pa po yari yung mga ka-B J. So, itong tubig na ito, yun po ang, ang baba niya po doon sa may ano. So, ang baba po nito doon po sa may Marikina River po, yun po mga binibidyo po natin doon po ang baba nito po mga ka-B J. So, grabe to, ang ganda rito. So, hanggang dito po tayo, tingnan po natin dito. Itong dam ito, hindi po ito gaano pinupuntahan ng mga tao dito eh. Hindi gaano, bihirang-bihira po. Kahit nung ano po, nandito po ako, napunta po ako dito ng last three years. So, wala din po, wala din. Mga pro, parang mga taga dito lang nagpupunta rito. Mga nagsidaanan po dito, mga nakatira doon. At uh, kung sasabihin po natin mga turista dito, wala. Ma, ewan ko lang, baka meron din siguro. Pero pangilan-ngilan lang, mga ka-B J. Magandang puntahan ito pagka panahon ng summer ito po mga ka-B J. Ang falls po dito, ito pong kahabaan na po yan, mga rock formation po yan. So kaya ngayon lubog po yan kasi sa lalim po ng tubig medyo nalubog po siya mga ka-B J. Hindi na po natin nakikita yung mga naglalakihang bato po dyan, naka ano dyan, nakaupo o kaya nakatayo o kaya nakahiga dyan, mga bato po mga ka-B J dahil sa lalim ng tubig. At yan po, tag-ulan po ngayon, basang-basa na rin po tayo ng ulan mga ka-B J. So kung makita ninyo yung dinadaanan natin ano, pag dumadaan tayo rito, dadaan muna, ang daanan natin po muna dito mga kabahayan. Pagkayari doon, nasa gilid-gilid po tayo ng bundok. Dumadaan po mga ka-B J. Nasa, parang nasa ilalim po po ng bundok tayo dumadaan eh. So napakaganda po rito mga ka-B J. At uh, So mga ka-B J, ulitin ko po sa inyo, no? Huwag na huwag po ninyo makakalimutan po mag-like sa video ko po mga ka-B J. Once na po manonood po kayo, magla-like po kayo mga ka-B J. I-like po ninyo, ipagmamaramot na po ninyo sa akin yung like ninyo. Huwag po kayo mag-atubilin po mga ka-B J, mag-like po kayo sa video natin. Pindutin ninyo lang po yung may, may ganyan yan, oh, may ganyan yan. Yun po ang pindutin ninyo. So mga ka-B J. So alam mo po ninyo kami mo po mga vlogger, mga ano, content, content creator, ika nga nila, i-like ninyo lang po kami, masaya na po kami ng mga ka-B J. Kasi yun po nagbibigay ng buhay sa amin, at saka yung patalastas, huwag po ninyo skip yun. Yan po ang ano natin po mga ka-B J, yung patalastas na yun. Pero yung like, like. So itong lugar pala pala ito mga ka-B J, siguro ako dito, itong lugar na ito, dati siguro ito pinag, uh, pinagkukutaan ng mga Hapon o kaya mga nung araw, mga Kastila. Dito, marami mga ano ito. Ayun po, nakita ninyo yun, oh. Ayun, oh, may kunting butas po yun. Ayun. So marami po mga ano dito, mga butas. Marami po dito na talagang binutasan po para papasok doon po sa bundok. Diyan po, dito po, yun, sa bundok na mismo dinala natin. So talagang maganda talagang butas niya. Talagang ginawa talaga, hindi po yung butas na butas, talagang butas na bundok. Talagang binutasan talaga. Meron dito. So kaya ako nung unang punta ko pa rito, siguro kako ito mukhang pinagkukutaan ito ng mga Espanyol o kaya mga Hapon nung araw po mga ka-B J. Alam naman po ninyo mga yan, mga sumakop po dito sa atin, talagang ginagawa po nila lahat paraan <laughs> para mapatakot tayo, para masakop po tayo mga ka-B J. So mga ka-B J, hanggang dito na lang po ang vlog natin. So thank you, thank you so much po sa inyo lahat. Ako po ito, taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo lahat mga ka-B J. Taos puso po ako nagpapasalamat sa suporta po ninyo sa vlog ko po mga ka-B J. Uh, thank you, thank you so much po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino. Pagpalain sana tayo ni Lord mga ka-B J. So ito po ang inyong abang lingkod, ka-B J. Ben Jasid mga ka-B J. God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino. Pagpalain po tayo ni Lord.